Ayan, hello mga kasari. So, good afternoon. Ano oras na ba? Ay, 1:31 na pala. Oh. Ayan, malapit na magfiesta dito sa amin. Ayan, so magba-vlog muna ako kasi mamaya busy na naman ako kasi may mga, ano na naman ako, may mga pinamili or kinumpra kasi magpiesta na. Ilang araw na lang magpiesta na. So, ayan, meron ako dito binili na gamit. Dito na naman sa tindahan ulit. I-unbox natin, ayan, oh. Oh, <laughs> kita nyo na kung ano to. <laughs> So, ito galing pa to ng Manila to, Manila. <laughs> So, ano lang siya, galing to ng Divisoria. Sa Divisoria ako pinabili sa pinsan ko kasi nagpunta sila ng Divisoria. Kasi pag dito sa Catbalogan, mahal. Nasa siguro 3,000 plus or 4,000 pag ganito. Ito ay 30 kilogram. Ayan, ang timbang niya ay 30 kilogram. Bili ko na ito, 2.5 lang. Pero sa Divisoria price, 2.5. Mura na. Kaya ako bumili dito sa Samar kasi mahal dito sa Catbalogan. Ayan, so i-unbox ko sa inyo. Ayan. May ano kami, may timbangan pa naman kami. Andun! <laughs> Ayun, may timbangan kami, ayan. Kaya lang, syempre ngayon ay magpifiesta na, so hindi pwede na isa lang yung timbangan namin. Kailangan dalawa na para mabilis yung pagtitinda namin. Kasi pag isa lang yung timbangan, mahirap. Pag isa lang, kasi dami na namin customer. Lahat kasi dito sa amin tinitimbang, may mga gulay kami at saka mga lamas. Kailangan namin ng another timbangan. Ayan. Ang tatak niya ay General. So ito kasi yung ano, ito daw yung, nakikita tangaran. <laughs> Ayan, General ang tatak. Ito daw yung maganda pagdating sa timbangan, yung General. Okay? So kasama niya ay, asan na ba? Ayan, charger lang. Ayan, may charger kasama. So 30 kilos, 30 kilos ang kanyang capacity niya. 30 kilogram. Ayan, shadan! Okay. Oh. Try natin. So, nagmamadali na ako kasi may dadating kami ngayon na mga groceries. Medyo madami-dami, kaya kailangan ko na magmadali mag-video. Di ako masyado nakakapag-vlog kasi nabibisi na ako. Dami na kaming gagawin dito sa tindahan. So, busy kaya di na ako nakakapag-video, di na rin ako nakakapag-edit. Ayan, may mga stock na pala kami ng mga soft drinks. Ayan, nandun. Kaya lang mahal. Mismo, tsaka Mountain Dew. Pero mahal. Nahirapan pa rin kasi kami dito sa stock, dito sa Samar, kasi sa San Juanico Bridge. Dahil sa San Juanico Bridge, di ba? Mahirap dumaan dun. Ay, so ito na. Yung timbangan. Open natin. Asan na ba yung ano? Ayan. Ooh! So, dalawa na yung timbangan namin. Kailangan ko kasi ng dalawa. Ayan. Mahirap kasi dito sa amin pag isa lang. Kailangan dalawa kasi ang dami-dami naming tinitimbang. Bali, ano kami, tatlo kami na nagtitinda kasi may kasama ko dito sa tindahan. Nahirapan din ako pag ako lang. So, kailangan marami kaming timbangan para mabilis yung pagtitinda namin dito. So, ayan siya. Okay.
Ayan. Ayan na. So, 2.5 ang bili ko nito. Pero sa ano to, sa Divisoria, pinabili ko lang sa pinsan ko kasi nagbiyahe sila sa Divisoria, kaya mura yung bili ko, 2.5. Pag dito kasi sa Catbalogan is nasa 4,000 siguro to. Ayan. Okay, so ano, okay, so ito lang yung share ko sa inyo. Pinakita ko lang yung another binili ko na naman ulit dito para sa tindahan, di ba? Kasi yung ano namin, timbangan namin na isa na ganito, nasira na siya. Ayoko na ipagawa. Bumili na lang ako ng bago. Okay, so yan. Ito lang yung ano, vlog. Ito lang yung share ko sa inyo. Pinakita ko lang yung aking binili na timbangan, digital na timbangan. Okay, so yan. Salamat. Okay, so yan. Kung di ka pa nakasubscribe, yan, subscribe nyo na yung channel natin. Yan, so nag-upload ako ng mga sari-sari store vlog. Kung ano lang yung mga pinagbibili ko, tapos kung ano yung ginagawa dito sa tindahan. So, yun ang aking ina-upload. So, subscribe nyo na yung channel ko at i-share nyo na rin and pa-like na din ng aking mga video. So, ayan. Thank you. Maraming salamat sa mga nanonood ng ating mga video. Ayan, thank you. Good afternoon sa inyong lahat, mga pinakulop ng mga Waray. So, sa lahat ng mga kasari ko dyan, ayan, happy selling po sa inyong lahat. So, ayan. Tapusin, nagmamadali na. <laughs> Ayan, so dito ko na tatapusin. See you sa next vlog na lang ulit. Di ko alam kung makakapag-upload ako lagi kasi busy na din. Malapit na yung fiesta. Ilang araw na lang fiesta na dito. So, ayan na. Thank you for, maraming salamat. Bye-bye na. Ayan.